Hello, magandang magandang araw sa inyong lahat. Ito muli ang inyong Mother Irene. <laughs> Dito na naman muli, no? Ah, <clears throat> magkiki-reaction, no? Magbibigay lang ako ng konting opinion, no? At ang aking saloobin kasi ah, sa totoo lang hindi na po ako nagre- nagre-reaction at hindi na po ako nag-YouTube, no? Ah, nag-exit na po ako. Pero nanonood pa rin po ako, ha? Nanonood pa rin ako lalo na po sa politics, no? Siyempre, kasi bilang isang mamamayang Pilipino, kailangan nakasubaybay po tayo sa galaw ng ating gobyerno. Di po ba? Kasi tayo ay mamamayang Pilipino, maki, uh, magbigay tayo uh, kahit sa comment section, no? Magbigay tayo ng ating uh, boses, no? <clears throat> Kasi sa boses po na yan, sa komento na yan, magiging sa, sa karamihan ng nag-ano doon ay boses na po rin yun ng masa, no? Ng mamamayang Pilipino. Kasi kailangan natin yon. Kasi ito ay bansa natin, mahalin natin. At kailangan mayroon tayong pake, no? Kasi yung ating uh, magmamana po nito ay ang ating mga apo-apo at ang mga susunod na henerasyon. Kailangan nating palaba, pangalagaan at maging mabuti na itong ating uh, bansa, no? Huwag po tayong uh, ma at pa, no? Wala akong pakialam dyan, malay ko dyan, no? Hindi po dapat ganun. Dapat po, uh, kaya tuloy ang ating uh, uh, gobyerno, ang ating politika ay grabe, no? So, sa, yung iba ayaw nila, politika yan, ayoko niyan. Naku, hindi po. Kailangan makialam tayo. Magbigay tayo ng kahit papanong opinion. Kasi, kailangan po yun. Kasi tayo lang, ang wala po ibang magmamahal sa bansa natin, kundi tayo lang. At syempre pa, hindi lang po ako sa politics nakatutok. Ako po ay uh, uh, may pitak na po sa puso ko ang Kalingap dahil una sa lahat, ako po ay Camarinian. Ako po ay pinanganak sa Camarines Norte, Mercedes, no? So mahal ko po ang Kalingap dahil dyan po nagmuli, ang, nagmula ang Kalingap, no? So, ayan po. <clears throat> So, ako po ay makikireaction sa bagong issue na nangyari, nangyayari ngayon tungkol dito sa itong kay Rhea Mix Vlog, no? So, alam niyo nung umixit po ako ng uh, huli, <laughs> siya rin po ang huling uh, uh, issue. <laughs> Siya ang may issue nung nagpakalat nung uh, o nag uh, sabing nag-expose daw, nag-expose daw yung tungkol sa sinabi ni Rhea Olarte na may nagsabi daw ganito, ganun, ganyan, ganyan, no? Sa totoo lang, no? Alam mo, sa totoo lang, no? Re-reaction ako tong batang to, sa totoo lang. Ah, uh, nung una ko tong ano, nainis po at nainis po talaga ako. Kasi bakit siya ganyan? Nagbibigay siya ng isang uh, expose, no? Ng isang ano na makasisira, no? Na nakakasagasa. Kasi dapat hindi ba pwedeng tayo ay uh, magreaksyon nang wala tayong nasasagasaan, wala tayong nasasaktan, di ba? Mas maganda yung naghahanap buhay tayo ng uh, matiwasay, walang konsensya, wala tayong uh, inaaway, wala tayong kaaway. Mas masarap mabuhay sa mundo ng ganun eh. Masarap maghanap buhay kasi uh, yan na po ang hanap buhay natin. Yung iba, ito na ang ginagawang hanap buhay eh. Naghahanap buhay ka ng uh, may sakit sa dibdib mo, di ba? Uh, Pwede kang magpahayag o magbigay ng komento ng walang sakitan, no, di ba? Ah, pero na, itong, itong batang ito, no, itong batang ito, noon pa to, no, nakapag, nainis ako dito, ako nagkaroon ng uh, parang konting argumento kay Sangkay. <laughs> Nagalit sa akin si Sangkay, hindi naman nagalit, kundi parang, oh, pinagsabihan ako, pero alam ko yon, no, na mali din ako. Pero, kasi alam kung bakit, nakakitaan ko siya ng isang karakter na hindi maganda, promise, no? Kasi bakit? Doon sa ginawa niyang expose na yun nung unang-una, dapat hindi siya basta-basta <laughs> nagsasalita ng ganun. Hindi siya nagpapalabas ng mga ganun salita na alam niyang uh, talagang makakagulo. Marami kaya nadamay nun. Si Rhea Olarte, na hindi naman sadyang talagang ganun, na pagbintangan. Na, na, idiin, na, nadiin eh, nadiin si Rhea Olarte doon ng gusto na, ah, ganyan pala si Rhea Olarte, ang sama pala sa pagtalikod, ganyan, o di ba? Tapos parang naging traidor pa si Rhea Olarte sa Kalingap, kasi si Joy nga, ginagamit niya yung kanyang uh, lakas kasi yung ng kapatid niya na, porque alam niya na mahal na mahal si Joy ni Kalingap Rab, ah, hindi pwedeng galawin ng uh, kahit sino, nakikiano siya, nakikiride siya, no? So sinasamantala niya yun. Sinasamantala niya at hindi man lang siya nag-isip na may masasaktan, no? Katulad na lang ng mga dating mga magkaaway na sisindihan muli, katulad nila Kalorni at ni Sangkay, di ba? Na nagkaroon ng uh, agam-agam yung isa na pagbintangan, di ba? Yung mga ganong ano, na napakapangit, na paano kung halimbawa ngang doon sa ganong uh, ano eh, nagdimandahan na, alam mo yung gano'n, nagkaroon na ng sunog, hanggang sa umapoy, ay nagsindi, tapos ayun, ah, umapoy na ng umapoy, tapos pati sila, ano, nadamay, napakarami kayang uh, nadamay sila Noli, Noli, tapos sila Bopil, ang dami kaya, napakaraming uh, nadamay ng bagay na yan, no? <clears throat> Na talagang parang naging uh, bombang sumabog sa bawat isa, no? At uh, talagang yung ano ng Kalinga, pati yung ano ng mga viewers, medyo tumatagilid. Ang dami nakisawsaw, di ba? At saka medyo matagal din yun eh, kasi sa ginawa na expose ng batang to eh. Alam mo, sa totoo lang tong batang to, no? Napapansin ko sa kanya, may pagkaano siya, may pagka maldita, sa totoo lang. Maldita siya. Alam mo, Rhea, no? Rhea Mix Vlog, no? Ito na namang nangyari na ito na ginawa mo kay uh, Kalingap Rab. Nagsalita ka na naman. Kumbaga, madaldal siya eh. Masyado siya madaldal. Tapos matalas ang dila niya, no? Ma- nakakahiwa ang mga ginagawa niya. Nakakamatay. Kumbaga, parang, kumbaga, kung mahina ka, talagang madadala ka dun sa mga sinasabi niya. Di ba? Katulad niyan si Kalingap Rab, di ba? Medyo nasaktan. Diyos ko, alam mo sa totoo lang, Rhea Mix Vlog, ano, para sa'yo. Ang laki-laki. O sabihin na natin, sabihin mo na naman, huwag mo sasabihin na, ah, ano, ito na naman, utang na loob na naman, utang na loob. Abay, natural. Abay, natural.
Sa ayaw at sa gusto mo, tatanaw ka ng utang na loob para doon sa kapatid mo. Di ba mahal mo ang nanay mo? Gagawa ka ng ganyan, ayan. Sabi ni Kuya Val, ididemanda ka o uh, ipapabarangay ka. Sana man lang, ah, pumunta ka na kay Kuya Val, humingi ka na ng sorry, na kahit sa ayaw at sa gusto mo, kasi ang laki ng nagawa sa nanay mo eh. Ang laki ng nagawa sa kapatid mo. Biruin mo na pag-aral si Joy. Yung dating bahay ninyo, hindi naman sana panunumbat, ano? Sa totoo lang, nakita mis- mismo ng mga tao, nakita ng mga tao kung anong klase ang unang lumang pamumuhay ninyo. Talagang inangat kayo. Hindi lang kayo hinawakan sa kamay ni Rab eh. Kundi bagkus inangat ng masyado, inangat as in, nileft up kayo ng gusto, di ba? Pero mo yan, pinabahayan kayo lahat. Dapat ito si Rhea, nagbibigay ito ng konsiderasyon na, eh ikaw nga hindi mo matulungan ng nanay mo eh, di ba? May naitulong ka ba noon? Wala ka naman naitulong sa oras ng kawalan nila eh, di ba? Hindi, hindi mo man lang nano na masabi sa sarili mo, ay, oo nga, kung hindi kay Kalingap Rab, kung hindi kay Kalingap Rab, hindi magkakaganito ang buhay ng nanay ko, na kahit ako hindi ko maibigay sa nanay ko, na ibigay ni Kalingap Rab, na ibigay ng, ng Kalingap. Dapat iniisip mo yun, anak. Iniisip mo yun, di ba? Kasi magulang mo yun, kapatid mo yun. Para bang binaliwala mo, para bang sa akin, ano, kung, ah, alam mo kung ako yun, ako yun, tapos may kapatid akong ganun, ang tuwa ko, sobrang pasasalamat ko, gagawa ko ng paraan na kahit sa anong bagay, no? Gusto kong ibalik doon sa taong yun na tumulong sa nanay at kapatid ko. Dapat ganun ang iniisip mo. Dapat hindi ka nagbibitaw ng mga salita. Okay, merong nagsasabi dyan na wala namang pangalan. Masyado kayong ano, kasi may nababasa ako. Wala namang pangalan. Masyado ka nang gagalaiti. Parang ganun. Oh, ang lakas naman ng ano, ng ano, akaagad. Sabi ganun. Hello? Tanga ba tayo? Tanga ka ba? Ha? Tanga ba yung mga viewers? Ha? May mga taong matatalino na madaling magets yung mga, yung mga sinabi mo, no? O, di ba? Yung sinabi mo lang na, uy, tuloy pa ang ano, yung tuloy pa ang ano kahit walang consent ng magulang. Eh, sino ba ang may hawak sa kapatid mo? O, eh di ba si Kalingap Rab? O ngayon sasabihin mo si Kalingap Rab kurakot. Anong kinurakot niya? Kung kung nagkaroon man si Kalingap Rab ng uh, uh, kumbaga, nagkaroon siya ng biyaya, deserve niya yon. Deserve niya yun, ne. Ha? Deserve niya yun, ineng. Kasi tumulong siya sa tao eh. Ganun talaga yun. Sinasabi sa Biblia, kapag tumulong ka, babalik sa'yo yan ng siksik, liglig at umaapaw. Hindi mo yun maikakaila. Tsaka bakit ka na ngayon ganyan? Ha? Bakit ka ganyan? At tanong ko, ang ugali mo, baguhin mo. Alam mo kung bakit napakaano mo? Napaka... Bakit? Sa, sa tingin mo ba, yung pagbablog mo ngayon, kung hindi sa Kalingap, o kung hindi ka nagre-reaction, o kung hindi ka kapatid ni Joy, sisikat ka ng ganyan agad-agad? Ha? Abay, napakahirap sa, ano, sa social media. Ako nga, oh. Tingnan mo. Oh, di ba? Hindi man ako, hindi man ako Kalingap, hindi man ako masyadong nag-aano sa Kalingap, pero tumataas ba ang views ko? Hindi naman eh, pero hindi ako sumasama ang loob. Bakit? Iba ang iniisip ko. Kasi, ang inaano ko, charity yan eh. Tumutulong. Iniisip ko, Na bakit ko sasalansangin? Bakit ko, uh, mag, bakit ako magbibigay ng masamang uh, impression sa mga tao na to? Pagtulong yan. Ang pagtulong isang gift yan ng Diyos na hindi mo kayang gawin, na kapag ikaw wala kang uh, gift na ganun, na ang pagtulong na pinagkalooban ka ng Diyos na tumulong ka, hindi mo magagawa yan, promise. Mapapagod ka. Mapapagod ka, no? Pero kung ikaw ay uh, pinagkalooban ng uh, isang karisma o, na, o gift, di ba? Bibigyan ka ng strength ni Lord para ikaw ay magpatuloy sa ginagawa mo. At isa pa, no? Nakita mo pag nag, ano si Kuya Val, maraming nag-sponsor, hindi niya pinababayaan na kasi si Kuya Val nga eh palatulong, di ba? Yun ang puso niya, yun ang adikain niya, no? Kasi nagtataka ako sa batang to, no, sa totoo lang. Tapos, isa rin to si Kapeso. <laughs> Isa rin to si Kapeso. <coughs> Dakdak na dakdak ngayon ng kung ano-ano. Huy, Kapeso! Huwag mo sabihin hindi ka kumain. Sinabi niya pa tuma- tinain na daw niya. Pero ng oras na yon na nagugutom ka, doon ka nakakuha ng kakainin mo, na ipapakain mo sa mga anak mo. Pilosopo tong si ano, si pilosopo to si ano si si Kapeso. <laughs> Napaka-pilosopo. Tama ba namang isagot mo yon? Ano, tingin ko sa mga tao nang yan, mga ano yan, mga balahura, no, balahura. Kaya yan ang mga taong totoong balahura, no? Kasi biruin mo, natulungan ka na ng tao, imbis na kahit papano, hindi naman yan hinihingi ni Kuya Val na lumuhod ka, na hindi naman hinihingi ng mga tao na yan na luhuran mo, panginoonin mo. Kunting bagay lang, kunting balik lang salamat. O di ba? Hindi naman yan, tingin ko naman sa mga tao, tao na yan, hindi naman yan mga, uluhuran mo ako, o di ba? Para pasalamatan mo sila. Kunting pasalamat, Kuya Val, o ito, meron akong bibigay. At saka tama lang na magbigay tayo, magbigay kayo, magbigay ang mga nasa paligid ng Kalingap. Bakit? Eh, nakikinabang kayo eh. Di ba? Sa totoo lang naman eh. Eh, kung hindi naman talaga kayo ba... Eh, ako kasi hindi ako masipag. Tamad akong mag-reaction paminsan-minsan. Pag ayaw ko na, ayaw ko na, ganun ako. Pero siguro kung pinagpatuloy ko ng pinagpatuloy, iba ka naman na mataas na rin ang aking views, no? Eh, dapat talaga, ay yung iba dyan, nagsumasama ang loob. Kalingap ako ng kalingap, di naman ako tumataas ang views ko. Hello? Eh, kasi gumawa ka ng ano, guma ako kasi hindi naman ako ganun. Pag, pag tinatamad ako, ayoko, tatamad ako. Parang ganun na po, alam yun. O yun. Ah, uh, ayan, ah, uh, nalalayo na na tayo, no? Doon sa mga pumapanig kay Rhea, please lang. Dapat, payuhan nyo si Rhea. Payuhan nyo na, oy, Rhea, tama ba yung gagawin mo?
Uy, di ba? Ang laki-laki naman ang naitulong sa inyo ng Kalingap ni Kuya Bal. Lingon, ah, dapat pati yung nanay. Eh, yung nanay din kausapin yung anak. Hindi ba pwedeng kausapin ni Nanay Imelda yung anak na, uy anak, huwag ka naman ganyan. Napakalaki ng nagawa ni, ng Kalingap sa atin. Huwag ka naman magsasagta ng ganyan. O di ba, pagalitan mo yung anak mo. Ako, halimbawa ganito, ginagano niya yan, pagsasabihan ko yung anak ko. Kasi, biruin mo, tingnan niyo yung buhay niyo ngayon, no? Hindi naman sa panunumbat po. Real talk, real talk po. Hindi naman po sa panunumbat. Eh, totoo namang umangat kayo eh. Nagkaroon kayo ng maayos, maayos na buhay. Hindi lang maayos, maayos na maayos. Diba? Tapos ngayon, sisirain ni Rhea ng anak nyo. Sisirain ng kapatid mo, Joy. Oh, at saka bakit ikaw ang nagpapaliwanag? Dapat si Rhea, kasi wala ka namang ginawa, ano. Eh pagka nagpatuloy, nag, nagpatuloy ng ganyan si Jo, si Rhea, si Rhea Mix Vlog, eh anong mangyayari? Eh baka mawala ng gana si Kalingap sa inyo, si Kuya Bal nga, oh, ididimanda ka na. Baka mamaya pag nag-utos siya ni Kuya Bal, bitawan mo na yan. Oh, di ba? Napakarami ng Kalingap na sa bagay nakatapos na si Joy. Oh, di ba? Nakatapos na. Siguro naman eh, no heart, no heart's feeling na, no? Kasi naibigay na ni Kalingap Rab yung the best, no? Dapat lang talaga kayo tumanaw ng utang na loob. Ano sinasabi mo na, ayan si Kapesos lagi lang sinasabi niyan. Oh, ito na naman si, ano, si utang na loob. Ay, tama lang. Dapat lang. Eh, ikaw ba? Kung hindi ka nagkalingap, maki- makikilala ba yung mukha mong pangit? Yung butas-butas mong mukha? Ay, nako, Kapeso, ikaw. Ha, makikilala ka ba na yung kahambugan mo? Makikilala ba yung ka, kapalaluan mo? Yung tawag doon? Pagka-pilosopo mo? O, pilosopo ka eh. Pag tinitira ka na ng real talk, na milosopo ka. O, yan lang kaya mo. Ah, mambalahura ka. No? Sa totoo lang, itong tao na to, sa totoo lang, napaka ano. Porque okay na yung buhay niya. Ah, nakapag-invest na siya. Sabi niya nga, meron na siyang ano eh, tawag doon? Meron na siyang bodega. O, di ba? Nakapag-invest ka na eh, di ba? O, siguro matagal mo nang binalak yan. Tubisit na ako sa Kalingap eh, no? Aalis na talaga ako rito, no? Napahiya kasi siya dun sa ginawa niya kay Kalingap Bin. Kalingap Rab, no? So, hindi niya alam na gaganunin siya. Kasi yung iba dito pa-special eh. Pa-special. Pagka naanuhan, nagagalit sa Kalingap. Pag napagsabihan, nagagalit. Oh, yun din ganun. Ang dami mga sponsor. Yung mga sponsor din. Mga sponsor, gusto nila sila na masunod. Ah, di, akala nila sila lang yung uh, gumawa, nagtanggol sa Kalingap. Pagka nagkalingap na sila, gusto nila mapansin na ng husto. Ah, laging pupurihin ni Kuya Bal. Alam mo yung ganun. Pag di na pinupuri, <laughs> nagagalit na. <laughs> Galit na. Ayan ang sponsor. O sabi dun sa ano, kapag ikaw ay tumulong, huwag mo nang asahan ang kapalit. Yan ay tulong. Pag sinabing pagtulong, pagtulong, hindi mo kailangan bigyan ng kapalit. Si, si Lord na ang bahalang magbalik niyan sa'yo. No? So, sa totoo lang yan si Rhea, sa totoo lang, tama lang na bigyan ng aral ni Kuya Bal yan. No? Mm, pag di siya tumigil. Pero siguro naman, ano, ah, Rhea, Rhea, Mix Vlog, Hindi naman siguro yan itutuloy ni Kuya Val. Humingi ka lang ng sorry. Pina- gusto lang ni Kuya Val makita niya yung sincero mong pag-sorry. Uh, No? Kasi hindi naman yung ganun si Kuya Val. Napakarami na niya na sinabi na i, uh, ano, i-demanda. Hanggat hindi super below the belt ang gagawin mo. Tulad ni, ano, si Marilyn Chang. O, si Marilyn Chang, grabe niyan inano si, si ano, si Kuya Val at si yung asawa. Pero, <clears throat> inanuhan niya, dinipahan ni Kuya Val. O, di ba? O, di na niya tinuloy yung uh, kanyang, ano, yung kanyang, yung kanyang demanda. O, di ba? So, yun lamang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, naki-reaction lang ako at nagbigay lang ako ng konting komento, no? Uh, dapat kay uh, Nanay Imelda, payuhan niya si Rhea. Hindi mo, hindi mo ba kaya ang anak mo? Ako kaya ko anak ko eh. Pagsabihan ng, "Hoy! Ang pinagsasasabi mo, ha? Ba't mo inaano si Rab? Si Kuya Val, bakit ikaw ba?" Ayan, sa pagsasabihan ko yan si Rhea Mix Vlog kung ako si Nanay Imelda. Bakit ikaw ba? Kung mawala yan sila Rab at ang Kalingap, may ibibigay ka ba sa akin? Oh, di ba? May, ma, ano siya eh. Magbibigay yan si Rhea pero ano yan? Limitado. Sa totoo lang. Siyempre, uunahin niya ng pamilya niya, ng anak niya, ng asawa niyan. Di ba? Oh, ikaw Rhea, di ba Rhea? Rhea Mix Vlog? Yan ang gagawin mo. Hindi mo yan naanuhin. Kung ako si Nanay Imelda, pagsabihan ko yan eh. Sasabihan ko yan. Kasi ang laki-laki na po nang nagawa sa inyo ng Kalingap. Grabe. Sa totoo lang. Kung hindi sa Kalingap, hindi kayo aangat. At yun po ang, at yun po ang totoo. At yun po ang totoo. Kaya sabihin mo na, oh, utang na loob na naman. Ay, totoo po. Dapat kayong tumanaw po ng utang na loob po. Kasi, totoo naman. Biruin mo. Magbalik tanaw po kayo sa buhay nyo noon. No? Kung anong klase ng buhay nyo noon. Pero ngayon, ano na kayo? Diba? Ganda na ng bahay nyo. Kumpleto. Itong anak nyo ang uh, sumisira mismo sa inyo. Na baka naman pagdating ng panahon, pag wala na kayo sa Kalingap, ay hindi na kayo matutulungan niya ng Rhea na yan. Maniwala ka sa akin, Nanay Imelda, iba po yung tulong, iba po yung may asawa ng anak, no? Ako, Diyos ko. At totoo lang. Siya, hanggang dito na lang po. At maraming maraming <laughs> salamat. Naki-reaction lang po. Salamat.